Narito na ang maiinit na balita mula sa P N A Headlines. Formal na nanungkulan si Lieutenant General Antonio Nafarrete bilang Commanding General ng Philippine Army. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang Change of Command and Retirement Ceremony ngayong araw sa Fort Bonifacio sa Taguig City. Sa isang talumpati, sinabi ni Marcos na pamumunuan ni Nafarrete ang Philippine Army sa panahon na haharap ang bansa sa mga hamon sa seguridad at kawalan ng katiyakan sa mundo. Ipinaalala niya kay Nafarrete ang papel ng Army sa pangangalaga ng soberanya, kapayapaan at kaayusan sa bansa. Ibinilin niya sa bagong Army Chief na magbantay at magpamalas ng pagkapinuno. Kumpiyansa ang Pangulo na mapapanatili ni Nafarrete ang sandatahan bilang haligi ng kalakasan, integridad at propesyonalismo. Nangako rin siyang patuloy na papalakasin ng gobyerno ang sandatahan sa pagsulong nito tungo sa modernisasyon. Si Nafarrete ay miyembro ng Philippine Military Academy Bigkis Lahi Class of nineteen ninety. Siya ang dating hepe ng A F P Western Mindanao Command kung saan nanguna siya sa mga operasyon ng militar kontra terorismo. Pinalitan niya bilang hepe si Lieutenant General Roy Galido na nagretiro matapos ang dalawang taong serbisyo. Ginawad ng Pangulo ang Presidential Legion of Honor Award kay Galido bilang parangal sa kanyang dedikasyon sa tungkulin. Si Galido ay kasama ni Nafarrete sa P M A Class of nineteen ninety at nangasiwa sa modernisasyon at pagpapalakas ng territorial defense ng Army. Nakatakdang magsagawa si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ng state visit sa bansang India sa Agosto. Ayon sa Presidential Communications Office, dadalaw sa India si Marcos kasunod ng imbitasyon ni India Prime Minister Narendra Modi. Mananatili ang Pangulo sa India ng limang araw mula August four hanggang eight. Dadalo ang Pangulo sa mga meeting kasama ang mga opisyal ng gobyerno sa New Delhi bago pumunta sa Bangalore kasama ang delegasyon ng Pilipinas. Makikipag-usap siya sa mga leaders ng business sector na parehong lungsod. Kukumustahin din ng Pangulo ang Filipino community sa New Delhi. Ang state visit ni Marcos ay kasabay ng pagdiriwang ng ikapitumput Limang anibersaryo ng pagbuo ng bilateral relations sa pagitan ng Pilipinas at India. Umabot sa three point five billion dollars ang halaga ng kalakalan sa pagitan ng India at Pilipinas noong twenty twenty-four. Ang gobyerno ng India naman ang nag-deliver ng BrahMos supersonic cruise missile sa bansa noong nakaraang taon para sa modernization ng Armed Forces of the Philippines. Isinusulong ng Department of Agriculture or D A ang bahagyang pagtaas ng taripa sa mga imported rice sa twenty-five percent mula sa kasalukuyang fifteen percent upang tulungan ang mga lokal na magsasaka sa bansa. Parte ito ng layunin ng gobyerno na unti-unting ibalik sa original na thirty-five percent tariff sa mga imported na bigas. Ayon kay D A Assistant Secretary and Deputy Spokesperson Joyce Panlilio, ang pagbabalik sa mataas na taripa ay magbibigay proteksyon sa mga magsasaka habang iniiwasan ang masamang epekto sa merkado. Maapektuhan anya ang supply ng imported na bigas at ang retail price ng bigas sa bansa ng unti-unting pagtaas ng tariff para sa imported rice. Dagdag pa niya, makakatulong din ang pagtaas ng rice tariff sa pagpapalakas ng farm gate price ng palay na magdudulot ng malaking suporta sa mga magsasaka. Sa balitang pangkalakalan, inanunsyo ng Social Security System or S S S na magkakaroon ito ng three-year pension increase sa mga pensioner simula Setyembre ngayong taon. Sa isang pahayag, sinabi ng ahensya na parte ang programa ng direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Layunin nito na tulungan ang mga pensioners na makabangon mula sa inflation at isulong ang kahalagahan ng trabaho at pagtitipid. Ipapatupad ang nasabing pension increase tuwing September sa loob ng tatlong taon. Narito ang nailabas na illustration ng ahensya kung saan makikita ang estimated pension increase sa mga sample case sa loob ng tatlong taon na implementasyon ng pension hike. Inaasahang nasa three point eight million na pensioners ang makikinabang sa pension hike, kasama na ang two point six million na retirement and disability pensioners at one point two million naman na mga survivor pensioner. Sa kabilang banda, susuriin ng mga eksperto mula sa University of the Philippines College of Engineering ang kapasidad ng power plant ng Siquijor Island Power Corporation or SIPCOR bilang parte ng pagresolba ng power crisis sa probinsya. Ayon kay National Electrification Administration or N E A Administration Antonio Mariano Almeda, mayroon pahintulot mula kay Energy Secretary Sharon Garin para kumuha ng independent third party na siyang mag-aaral at magsusuri sa kakayahan ng power plant. Sa isang interagency investigation, Natuklasan na expired ang permit ng power plant, walang ten-day na minimum fuel inventory, sira ang ibang generation units at kulang sa reserve generator sets. Dahil sa mga isyung ito, sinabi ni Almeda na kailangang alamin kung may kakayahan pa ba ang power plant na gawin ang trabaho nito. Nakakapagbigay ang SIPCOR power plant ng nasa five megawatts na power dulot ng mga palyadong generator set. Sa kasalukuyan, kailangan ng Siquijor ng eight to nine megawatts na energy base. At yan ang pinakabago at pinakamainit na balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming website p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako po si William Thio, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.